Ako para bang, ay, my God, may gana akong magloko.
Goodbye.
Hello, 'tong ganda ko 'to.
Oo, ang ganda ko na nito.
<laughs>
Nasa akin, eh.
<laughs>
Ayun na, magva-viral ulit yan.
<laughs> Actually
Diba?
<laughs>
Parang, ay, may ano, kapas pa mang
actually tama yung kay ano. <laughs>
May ano, may may pa-hair na gano'n.
manloko. 'Tong ganda ko 'to, huyo ka.
Mm.
<laughs> Diba? I mean, syempre when you're young, it's like that. But then, you know, when I became Christian, and then I understood na, you know, life isn't really a bed of roses. It always comes with, with tests. It always comes with challenges. And these are there in our lives because God wants you to depend on Him and ask Him for wisdom, ask Him for discernment, ask Him for guidance. But at the end of the day, ito yung point ko eh. Ikaw yung nagsayang, ibang kakain.
Ah.
Huwag na.
Pero siyempre iba rin naman yung kasi baka sabihin nung mga nanood parang, ah, so kahit pala in a abusive relationship ka
Correct.
Oo.
na mentally oo, iba po yun, ah, hindi gano'n yun.
Magtiis, parang gano'n ba? Mm.
Hindi. No, that's not what I mean.
Ang sinasabi namin is kung nasa tama naman kayo.
Parang ibig ko sabihin is, di ba, di ba, ano, para bang, I mean, a marriage doesn't work unless you work on it, di ba? Para yung tanim eh. Hangga't hindi mo dinidiligan, hindi mo kinocultivate yung lupa, hindi siya lalaki. So parang ikaw yung nag-cultivate, papabayaan mo na lang ba? Di ba kapag may tanim na namamatay, ay naku, na-, namamatay yung tanim ko, bili ako ng fertilizer, baka kulang. Ay naku, baka hindi nadiligan. O baka naman sobrang araw, ilagay ko muna sa loob, di ba?
Mm.
Hmm.
Yeah.
Parang you do things to make it work. Parang hindi mo muna bibitawan ng ganun-ganon na lang. Parang ikaw yung nagsaing, hihintayin mong maluto at talagang maging okay. Pero kung nakita mong, ay panis, bulok pala yung nabili kong ano, karne, di ba?
Tapon mo na.
Or ano pala, expired na pala yung karneng nabili ko, double dead.
Throw it na, gano'n.
O, di ba? Throw mo na.
Yeah.
Pero you don't just let go na gano'n. Parang tingnan mo muna. Di ba? Baka naman meron lang mga, maraming ganun sa mundo eh, gustong manira. Pag alam nilang masaya yung tao, gagawa at gagawa ng paraan para masira.
Meron din yung natawa din ako na sabi ko, "Grabe yung mga gumagawa sa YouTube ng mga ano 'no?"
Content lang.
Oo, na parang akala mo totoong-totoo like, si naalala ko si Vico tsaka si Atasha Muhlach ginawan nila ng ano na namamanhikan na daw,
Content. Yes.
Ah.
eh, hindi pa sila nagme-meet in person.
<chuckles>
O, tsaka sinabi pa nga na ano, na buntis na daw and all that.
<laughs> Oo, pero yung mga ibang relatives namin kunwari sa province naniniwala ta's nagko-congratulate.
Mm, 'yan ang matindi yun. Mm.
Ito, di ba yung merong naglabas ng ano, sabi ko, uy, Danica, bakit may naglabas ng ano sa YouTube na ano pala, si Mick is a special child. Tapos, at nagsasalita si Mick ha, dun sa, yung anak niya, nagsasalita dun sa video na, it's okay, you know, I'm, I'm, I'm okay, I mean, I'm
<laughs> May autism daw yung ano.
A I pala siya.
autistic. Yes! Nagulat ako, sabi ko, oh my gosh!
Tapos sabi ni Danica, grabe naman talaga mga tao.
Pero 'pag gano'n, hindi niyo naiisip na mag-sue, mag-ano, you know?
Nung ako nung una naisip ko
Dati, marami na akong nademanda, di ba?
Hmm.
Ay, hindi.
<chuckles>
<chuckles> Marami na akong nademanda
Nung una, may
Oo.
dati.
isang may isang channel na naisip kong mag-ano,
Oo,
Ipa mag
mag-sue
mag-file, oo.
oo.
Lalo na kung bata na yung
kasi yeah, yeah, kasi, um, ang ginawa, ah, parang yung yung thumbnail, kunwari umiiyak si Mark, eh, kinuha yung iyak niya na yun from a interview interview with Karen Davila, na he was making kwento about hi his parents yata.
Mhm.
Tas kunwari nakalagay, "Sorry bossing," gano'n. So, siyempre 'pag ikaw, "Ay, umamin!" So, click ka.
Oo, correct.
Tas biglang
That's
Grabe.
pagkita mo sasabihin na, ale ad di
clickbait.
Clickbait.
umano, so kunwari allegedly, so parang lusot sila dun.
Oo. To be safe, yeah.
Kasi sasabihin nila, "Di naman namin sinabing confirmed, eh," ganon, ganyan. Tapos may mga i-edit na picture na kunwari may sad na pic or kunwari ididikit yung pic with the with the girl, ganon, ganon. So, may time na napaisip ako kaya lang, yung nasa Hong Kong tayo, kaya lang inisip ko, yun na nga yung time na we were going through that thing sa business,
Hmm.
Dadagdagan mo pa ba, parang gano'n.
sabi ko, "Gastos pa," parang parang
Pero dapat may masampulan din <chuckles> yung ano 'no?
Oo.
Oo, eh.
At dahil dyan ang YouTube show nila ay walang halong fake.
Yeah.
That's why we're
Yeah.
Oo na.
on our second season.
Oh, yun na nga. So yun,
Mm.
At ang bilis niyong
speaking din po of
Pero pinaka-test
mag-ano, ha.
Ang laki ng views.
talaga yan sa kanila, no?
Mm.
Miss D, anong feeling na ang laki ng views? First episode pa lang.
Actually, nagulat ako.
Nag-silver plate agad kayo ng mga ilang
Nagulat ako kasi ako, okay, ako I did telecommunications before. Like, I can even configure an A T A box. Pero, pagdating sa SOCMED, talagang bobita ako dyan.
Hmm.
Wala akong masyadong alam sa SOCMED. Kaya minsan may mga pinapagawa sila, ay naku, hindi ko alam yan! Magrereklamo ako, tapos sabihin nila ni Sheer, kasama mo naman yung anak mo, paturo ka kay Danica mamaya. Kasi hindi na namin inabot yan eh. Eh di ba nga nung time na yun, ano ba yung cellphone namin? Keypad, di ba? Tapos yung cellphone nun, ang laki-laki.
Mm.
Hindi rin ako marunong mag-computer noon. And until I learned, kasi sabi ko, oy, turuan mo naman ako. Ma, bumili ka ng Apple. You, you just, you know, you just play with the computer and matututo ka. So ngayon, ang galing-galing ko na sa computer. Pero SOCMED kasi is not my thing. Hindi rin ako mahilig mag-post unless there's some emotion na talagang sobrang strong na gusto kong i-share. Like lately, di ba, nag-share ako ng prayer kasi hindi ko na, hindi ko na matake ang mga talamak na korupsyon.
Ay.
So I share the prayer. Pero kung hindi din lang, hindi ako masokmed.
Ano kayang sasabihin mo 'no, 'pag ikaw yung nandun sa hearing?
Na ano? Ako?
Oo, naisip ko lang.
Yun nga.
Well,
<laughs> Ayan na, ayan na.
Yan na, yan na, oh.
Wag.
kaya ko bang gawin yung sinabi ni Vice, Bongbong Marcos? <laughs> Hindi, siguro naman sasabihin ko na, teka nga muna, sagutin mo muna
Ano
Hindi, joke lang, joke lang.
ako. <chuckles> Oo.
Oh, sorry.
Your reaction.
Ah, pero marami akong gustong
Happy ka, happy.
Your reaction with our views, Miss D.
masabi dyan. Oh, I'm so happy. Actually,
Coming from Miss D, coming from your peers and I mean, 'di ba kabado ka nun nung nung una
Overwhelmed nga. Yeah.
Yung first
kabado ako kasi,
ka naming makausap?
interview.
hindi, tsaka wala akong masyadong wala about SOCMED.
Oo.
Tapos, ang dami nagsabi sa akin na, uy ha, ang bilis ng growth ninyo,
Yes.
Hmm.
naka-silver button na kagad kayo. Uy, ang daming ano, ang daming su- sumusubaybay. And then I noticed a lot of artistas nagtayo na rin ng sariling ano, di ba? Like, nag-, nagtayo din yung iba, di ba?
YouTube channel, mm.
Gumawa din sila ng sariling YouTube channel.
Mm.
Tapos yung iba sabi nila, ang tagal na nga namin may YouTube channel, pero hindi pa kami nakaka-silver button, di ba?
Pero hindi ano, silver.
So, ako, I had nothing but gratitude talaga. Parang, thank you God. It's true talaga na when you close a door, you open a window or you open another door, di ba? And then, most especially talaga, I'm so thankful na yung team namin, talagang I'm so thankful na nabuo siya na yun yung naging group. Kasi I was always praying na, Lord, sana tanggalin mo sa group yung hindi dapat, yung mga hindi, hindi sincere, hindi nagmamahal sa show. Ilagay mo, Lord, kung sino yung mga dapat talaga. Yung, yung talagang the ones who, who will have a heart for the show na gusto talaga nilang, ah, maging successful yung
Mag-grow.
Hmm.
show. And after all, we all had one vision naman, which is, you know, to share our, our wisdom, to share our experiences. And by sharing our wisdom and our experiences, sana we can bring people closer to God. Yun lang naman ang ano namin.
Miss D, do you think po na kaya malaki yung views and following dahil yung pagta- dahil gusto ng mga tao yung the way you talk?
Parang it's like our giving back.
Na lagi nag-viral kung anong bitawan mong salita.
Lagi ba? <laughs> Hindi sa akin siguro.
Yung first interview natin, iba't ibang
Ah, ganun ba?
Mm,
version yun.
Oo,
nag-viral
<laughs>
iba-ibang version nga eh.
nag-viral yung article ah.
Grabe yun.
Hindi, siguro sa akin, maybe tumaas yung views kasi number one, maraming taong nakamiss ng Miss D. Kasi di ba, I mean, we ran for six years, it was Miss D and
Hmm.
Mm.
hanggang naging D-Day. So maraming nakamiss kasi we would tackle everything eh. So many, so many topics, so many issues. Plus, magaganda rin naman yung mga topics namin, pinag-uusapan namin, nagmi-meeting kami nila Ram, nila, nila Saling, nila Sheer. Ano bang magandang topic? Yung talagang, yung talagang kakantiin yung puso mo, di ba? O yung damdamin mo na, ah, oo nga pala, oo, nakaka-relate ako dyan.
Text nyo lang muna.
So siguro that's another thing. And plus, I think also malaking factor na Kasama ko kasi yung pamilya ko.
Text nyo lang muna.
Para bang ang tagal na rin hindi nakikita ni, ni Oyo, ni Tin.
Oh, yeah.
Si Danica, hindi naman siya masyadong nagti-T V, although she has her vlog. Parang siguro it also added, you know, a plus na, hey, all of a sudden, nagsasalita sila, di ba? They're sharing their views and opinions. So, par- parang sa akin, all put together, plus, unti-unting naging revelation naman na, uy, magaling pala si Danica mag-host. Although dati naman siya nag-host, pero nakita yung lalim ng mga bata na, you know, kasi nga sabi ko walang makakagaya ng show namin. Kasi yung mga anak ko, may mga asawa na rin at may mga napagdaanan na rin mga tests. Other artistas will have kids too, pero wala pa siguro yung experience yung mga anak nila. And hindi pa ganun kalalim. And then siguro revelation din si Oyo na, hello, Oyo's so antisocial. Pero di ba nag-share siya, ganun din naman si Tin, antisocial. Kumbaga, hindi, hindi antisocial. Anong tawag doon, Danica?
Hindi sila gano'n ka-open, oo,
Introvert.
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 Hindi sila masyadong ma-share na tao.
Hindi, mas ano, mas pri- ma- private, mas
Private, yeah.
Private.
Mas private sila eh.
private din kasi sila.
Pero nag-share na rin sila. So siguro, all of those factors put together. Plus, ayun na nga yung sinabi na people always want to know what Miss D has to say.
Yes, correct.
Saka kilala ano, nami-miss yung pagiging witty, smart mo ng mga pero Miss D,
<laughs>
And being proud.
wagas yung tawa mo nun, eh, tinanong ko na 'to kay Danica kanina, yung, ah, sagot ni Tin, yung sa tanong mo, paano nga ba, dapat bang pagbigyan 'pag ano,
Hmm? Oo.
<laughs>
Nagulat din.
wagas.